Bye, Leah. Yeah. Ay, Leah. Dami oh. Dami bubble. Nalagyan yung mukha mo. Kunin mo, saluhin mo.
Boy, Santa Claus na ako, oh.
Yeah. Ayun, daming bubble sa baba, oh. Huwag ka dun, baka matapakan ka. Yeah. Up. Maapakan ka lang.
Malabo! Wait lang!
Kukara! Ayla! Lia! Lia! Tingin dito. Lia! Lia! Lia, tingin dito. Nak. Tingin dito. Hi!
Uy, wag sa mukha! <laughs> Kung kailan dumating ka, wala ka na, wala na. <laughs> Wala mo yung short ko, nakakainis. <laughs> Ang init dito. Mami. Mami. Picture ako kayo dyan.
Picture tayo sa box. Bye.
Sige.
Mama, tignan mo. Guys, guys!
Dito sa kabila. Nakatinyelas ka? Oh no. Nagbibideo lang ako sa mga buhay-buhay natin kasi, oh, <laughs> natago ka, diba? Uwi ka na. Yeah, uwi na tayo. Salta na kayo. Sabihin niyo, uwi na tayo.
Uwi na tayo. Uwi na kami. Happy birthday again. Jan Jan, Mama, Papa.
Papa, Mama, Linda.
Thank you.
Walang happy birthday, Papa, kay Mama.
Walang happy birthday kiss dyan?
Son birthday.
Ice cream. Ewan.
Nalaos na daw.
Nalaos na pero tignan mo, biglang nag-angklahan, no?
Nalaos na daw. Oo nga.
Urut, tururut.
Dikit ka mo naman kay Papa, kay Mama, Papa, para naman tong, ganyan ba? Ganyan. Ganyan. Ganyan ba?
Itim mo dyan.
Ganyan. Ganyan. Para naman, <laughs> wala talaga talaga sipsip sa katawan.
Malaglag ka dyan, malaglag ka dyan.
Anak ng, anak, tulingig na to. <laughs> Pumira.
Si Mama, wala kang bati kay Papa, Ma.
Kaya ano?
Wala kang bati kay Mama.
Saan? Saan mo hinalikan?
Anong pahingi? Susi ito.
Hindi sa lips?
Wala pang pamuna.
Iya, nalaglag ka dyan.
Kami pengen pamunas yan.
Wala, uwian na. Sira, ang damit ni dyan dyan, pinaluwag.
Diyan.
Ang dami na namin sa inyo.
Kunin mo nga, Kuya Pao. Yung nahulog.
Pagbagsak lahat na eh. <laughs>
Oo, sabay-sabay.
Aray.
Para kaming tinae.
Umalis nga ako doon sa ano eh. Paano traffic, tapos ang bilis nasa likod ko, nag-iipak eh.
Sabi ng bata, sipain mo kasi yung nasa una, yung nasa unahan.
<laughs> Maano, pinipigilan.
Langya.
Si Marjorie din.
Paano? Nakadikit na yung tuhod, nakadikit pa yung paa.
Hello din ako!
Kalsong-kalso eh.
Oo, nakababa.
Hindi matadyakan eh.
Hello nga kasi ako.
<laughs>
<laughs> Tuwan-tuwa ang ate mo, Ben.
Aray ko.
Kumalso siya?
Oh, tuhod tsaka
Hindi, kinakalso niya talaga.
ano, paa, nakakalso. Si Ate Jing, kaya stranded sa gitna.
Siya.
Yung mga bata tumpukan. Tadyakan mo, tadyakan mo, sabi.
Tadya ka naman ako ni Mama dito. Hoy, bilisan mo!
<laughs>
Sabi?
Oo.
Nabidyoan niyo.
Hindi ko talaga